Kahulugan ng puting kuting sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga puting kuting ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Kadalasan, ang mga malalambot na maliliit na nilalang na ito ay nagdadala ng mga balita ng kadalisayan at mga bagong simula. Ang kanilang pagiging mapaglaro ay nagpapahiwatig ng higit na kagalakan at saya. Ang isang puting kuting na may maliit na sukat ng katawan ay kumakatawan sa isang bahagi ng iyong sarili na naghahanap ng kaginhawaan, pagmamahal at proteksyon. Ang mga kuting ay marupok na nilalang at umaasa sa iba para sa kaligtasan. Kung pakiramdam mo ay mahina ka, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa mga damdaming iyon. Sa maraming kultura, ang mga puting kuting ay nauugnay sa kadalisayan at kawalang kasalanan. Ang panaginip ng isang puting kuting ay maaaring magpahiwatig ng isang pakiramdam ng kapayapaan at katahimikan sa loob mo. Ang panaginip na ito ay maaari ring magmungkahi na sa tingin mo ay sariwa at handa kang magsimula ng bagong kabanata sa iyong buhay. Kung ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na oras, ang panaginip ng isang puting kuting ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay may hawak na mapanirang emosyon. Ang kadalisayan ng kuting ay isang mensahe upang palabasin ang mga damdaming ito. Ang panaginip ng isang puting kuting ay maaari ding sumisimbolo sa pag-aalaga at pangangalaga. Ang mga kuting ay nangangailangan ng patuloy na atensyon at pagmamahal. Ang panaginip ng isang puting kuting ay isang palatandaan na ikaw ay naghahanap ng suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting kuting na gustong maglaro. Kung nanaginip ka tungkol sa mga puting kuting na gustong maglaro, ito ay tanda ng kagalakan at kaligayahan. Ang mapaglarong katangian ng mga kuting ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagpapagaang sa buhay, bukod pa sa pagiging optimistiko tungkol sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga nawawalang puting kuting. Ang panaginip ng isang nawala o inabandonang puting kuting ay maaaring magdulot ng pag-aalala. Ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kalungkutan at pag-abandona. Nangangahulugan ito na nahihirapan kang mahanap ang iyong lugar sa mundo. Gayunpaman, kung nakakita ka ng isang kuting o tinulungan ito, ito ay isang senyales na makakahanap ka ng lakas upang mabuhay. Ito ay isang senyales na maaari mong malampasan ang mga problema at maging mas malakas.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting kuting na umaatake sa iyo. Kapag nanaginip ka na inaatake ka ng isang puting kuting, ito ay nagpapahiwatig ng galit at sama ng loob. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng nagbabantang panganib. Samantalang kung maiiwasan mo ang pag-atake ng kuting, ito ay senyales na nalalampasan mo ang takot. Ito ay tanda na handa ka ng harapin ang mga hamon ng direkta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kawan ng mga puting kuting. Ang panaginip na makakita ng maraming puting kuting ay sumisimbolo ng kasaganahan. Ipinapakita nito na nakakakuha ka ng suporta mula sa iba. Gayunpaman, kung ang mga kuting ay hindi kumikilos sa iyo, ito ay nagpapahiwatig ng isang salungatan. Ito ay isang palatandaan na dapat mong malaman na maaari itong makapinsala sa iyo. Baka mahuli ka sa drama ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting kuting na nagiging ibang hayop. Kapag nakakita ka ng puting kuting na nagiging ibang hayop, ito ay isang kapanapanabik na karanasan. Ang simbolo na ito ay sumisimbolo ng mga makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Ipinapakita nito na ikaw ay umuunlad para pumasok sa isang bagong kabanata. Gayunpaman, ito rin ay tanda ng kawalan ng katiyakan na iyong makakaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting kuting sa isang hawla. Kapag nanaginip ka ng isang puting kuting na nakulong sa isang kulungan, maaari kang makaramdam ng nakulong. Isang senyales na nahihirapan kang ipahayag ang iyong sarili ng malaya. Samantalang kung maaari mong palayain ang kuting mula sa hawla, ito ay sumisimbolo sa iyong kalayaan mula sa mga limitasyon. Ito ay isang yugto kung saan handa kang makipagsapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting kuting na nagsasalita. Ang panaginip ng isang puting kuting na nagsasalita ay isang senyales tungkol sa komunikasyon. Ipinapakita nito na naghahanap ka ng mas malalim na pag-unawa sa mundo sa paligid mo. Gayunpaman, kung ang mga salita ng kuting ay nakalilito, ito ay sumisimbolo sa pakiramdam na nawala. Makakatulong kung maaalala mo ang sinabi ng kuting sa iyong pagtulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na puting kuting. Ang panaginip ng isang patay na puting kuting ay nagdudulot ng mga damdamin ng pagkawala. Ito ay isang senyales na ikaw ay nagdadalamhati sa pagtatapos ng isang relasyon. Isa pa, ito ay tanda na handa ka ng magpatuloy at gumawa ng bagong simula.